Kausap nga ni Mayor Vico Sotto ang mga taga rito, ano, at inaalam ang kani-kanilang mga problema. At iyan ay mabilis na tinutugunan ni Mayor Vico Sotto. Yan. Sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto. Ando sa bandang likuran natin si Congressman Roman Romulo. Yan. Yan, sundan lang natin si Mayor Vico Sotto kung saan pupunta, no? Kanina nakita ko na nga yun na mga engineering team dito ay nagsasaayos na nga ng mga drainage, no? Yung mga takip ng drainage ay kanilang pinapalitan at yung mga loob ng drainage ay kanilang nililinis.
Tapos, Mayor, sana ano, magkaroon tayo ng ambulansya dito sa Beta. Kasi pag ano, delay ng 5 to 10 to 10,
Ayan, no? Sa kasalukuyan, kausap nga ni Mayor Vico Sotto ang ilan sa mga taga rito, ano? At pinag-uusapan nga ang mga dapat ayusin dito.
Malaki pong purok G's. Yung kung usapan health and emergency, medyo alangan na tayo rito. Kasi hindi naman din po nakakatulong yung ano, what's dyan. Dahil ko po, AOR.
Sige, tingnan natin. Ay, hello po. Okay.
Ayan, at yun, mga ilan sa mga taga rito nga ay gustong makapagpa-picture kay Mayor Vico Sotto at yan ay napagbibigyan niya, no? Si Vice Mayor Dodot Jaworski andyan sa banda dyan, nandun sa dulo, no? At kinakausap na nga rin yung mga taga rito. Si Congressman Roman Romulo naman ay andoon na. Nauna na nga naglalakad. So, sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto.
Magandang umaga. Ay, maraming salamat.
Ayan, at kinakamusta ngayon ni Mayor Vico Sotto yun ay isang ginang na nandito. Ayan.
Ikot lang po kami. Vice na ito, pasunod ko po.
Unahan natin na sa paglalakad si Mayor Vico Sotto at lapitan naman natin si Congressman Roman Romulo. Ayan nga, ano, si Mayor Vico Sotto hanggang sa ngayon ay kinakausap pa yung mga taga rito. Ganon din si Congressman Roman Romulo.
Yung daan. Oo, lahat yun. Ayaw na pumasok ng mga ano dito, tricycle.
Abortion. Abortion street daw dito.
Ayaw raw. Oo.
<laughs> Ba, ano daw, tricycle, ang sabi nila. Nako, kung kay Mayor Marcy, ang tagal ng gawain dito.
Ayaw raw.
Sabi.
Oo.
Eh kaso hindi ito Marikina, sabi ko Pasig ito eh. Hindi pupuntahan yan.
Oo, Pasig pa to. Oo, pero at least ngayon nakita na natin.
Opo.
Pero of course po, hindi overnight mangyayari kasi magbibuild din ng maayos.
Ah, o sige, basta tagal na ho namin nagtiis eh.
Pero at least alam na. Oo. <laughs> Ano ba naman, konti pang ano ha?
Ah, tagal na ho nagtiis.
Oo.
Ay,
Ayan, no, si Mayor Vico Sotto.
Sige na lang. Ikaw kauna-unahang mayor ng
At, <laughs>
for life, for life. Teka, ay, ang labo. Eto.
Ako na po. Sama na si Sir.
ayan, nagpa-picture na rin yun na taga rito kay Mayor Vico Sotto.
1985 pa ho kami. Thank you po. 1985 pa ho kami ano, Mayor. Sa Sabado, nanood kami sa tatay.
Wala nga po. Nasa abroad sila yung mga
Yun lang yung ano namin kay Mayor. Mayor talaga. For life. For life. For life.
So, lapitan naman natin si Vice Mayor Dodot Jaworski. Andito, no, at para makita natin silang ayon na nagtutulong-tulong sa mga ganitong lugar na kanilang pinupuntahan para makausap ang mga Pasigueño at malaman ang mga kanilang mga problema. Yan.
Thank you, thank you. Ingat po kayo.
Yan.
Opo, good morning.
Yan.
Morning po, sir.
Ayan, at tuloy-tuloy ang pakikipagkamustahan ni Vice Mayor Dodot Jaworski at yung mga nadadaanan nila ay nagpapapicture na nga sa kanila. Nakakatawa at talaga naman makikita natin yung mga ngiti ng mga taga rito nang pinasyalan sila ni Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at ni Congressman Roman Romulo.
Oh, matagal na akong panahon yan.
Ayan, no, mga kaibigan, at napansin na nga ni Vice Mayor Dodot Jaworski yung mga kalsada dito, no, na medyo bako-bako na nga. At ito'y sigurado ipaayos. Ano, para nga doon sa mga kahilingan ng taga rito.
Ang isang napansin ko talaga dito yung drainage, no? <laughs> Drainage ay mga barado na nga. So ayan, si Vice Mayor Dodot Jaworski.
Yan, yan.
Alright.
Thank you.
Oo nga. Sa wakas.
Tagal na.
Ganun no?
First time na kaming nadalaw dito.
Ulo kasi.
Napupuntahan kami paminsan-minsan pag kampanya. Pero pag
We make it a point po makita. Para makita nyo. Kagaya yan, hindi namin naisip na yung kalsada nyo, kailangan na pala ito. Sakit na. Yung iba naman drainage ang Opo.
Sa budget, sabi
Madali lang. Ano naman ito, public road na to eh, di ba? Iba kasi pag ano, private, pag private, hirap na yung hindi na ito. Public. May kailangan dito, sabi mo.
Yan nga, nakakatuwa pakinggan yung mga sinasabi ni Vice Mayor Dodot Jaworski, no? At talagang kung may mga kailangan nga raw, yun mga taga rito ay sabihin lang sa kanila. Ito, at balikan natin si Mayor Vico Sotto. Ayan, ha?
Ah, ganun po. Nasa cloud. Sige, sige. Basahin ko po para at least pag makakilala. Oo. Salamat po. At least ano, pag interesado yan na natin.
Maraming pastor po kami nag-aaral.
Oo. Salamat po. Ay, sige.
Ayan, no? At nakakatuwa talaga at natutugunan nila yun mga pangangailangan ng mga tao.
Salamat.
Ayan si Congressman Roman Romulo. <laughs> Nakakatawa, tatlo yun na nakikita natin na nagtutulong-tulong para nga sa ikaayos ng lugar. Kinakausap talaga nila yun mga Pasigueño. Ay inaalam ang mga problema.
Ay, dito. <laughs> Kailan? Matagal?
Yung botohan ng konsehal.
Oo. Oh, naligaw. <laughs> Layo na.
Malayo pa yan, Kel? Malayo pa pag
Oo. Isang ganyan haba rin. Pero wala, ano, lagpas-lagpas lang. Hindi gaano crowded. Yung init lang talaga.
Ayan na, at napagbigyan din ni Mayor Vico Sotto na magpa-picture sa kanya nga. Yun, ay ginang. Nakakatawang makita pagka ganito yun, mga namumuno natin dito sa lungsod. Ano, at nag-iikot nga kahit hindi naman na talagang ano ngayon yung botohan o hindi pa magbobotohan, malayo pa. Pero ito yung matagal na nilang ginagawa, ano, taon na. Yun, araw-araw na pag-iikot nga ay tuloy-tuloy. Eh, ginagawa at kinakausap yung mga tao. Kung mapapansin nyo naman, talagang kahit napakainit ng panahon, ayan, at tulo na nga ang pawis ni Vice Mayor Dodot Jaworski. Pero talagang kinakausap nila yun mga Pasigueño para malaman nga yun mga problema.
Sa bunga ng pool, di ba, yung wadya.
Okay. So, sundan uli natin si Mayor Vico Sotto. Ayan, nakita natin yun na senior citizen.
Yung alin ba?
Tapos,
May telco ka ba?
Yes po. Darating po, sir.
Pagkatapos, umilaw na to, dito nakakonekta sa kapitbahay ko.
Spark ba?
Mayor!
<laughs> Ayan, mga kaibigan, nakakatawa. Ayun, paglapit ng mga tao kay Mayor Vico Sotto, eh, talagang hindi nahiya o hindi nangingilag. Ano, at naidudulog nga yun ang mga problema. Parang best friend o kaibigan talaga nila si Mayor Vico Sotto. Ang dinudulog naman ng isang ginang kanina kay Mayor Vico Sotto, itong mga kable ng mga teleco company dito, no? Yan, telecommunication company. Ano, at Meralco. Tumatama na nga doon sa mga sanga ng puno, no? Sigurado ito ipatitrim o ititrim ng engineering team natin at yung mga kable naman na yan ay ibabundle ng representative ng telecommunication company.